For today's video mga lods, tirada to karon adlaw mga lods, mag-press og jersey mga lods kay daghan order mga lods, napagandang design mga lods. Mao ni siya mga lods ang atong jersey nga titirahin mga lods, napakagandang design mga lods. Kini din ang design mga lods, ang gagawasan ng lods ay green ang color niya mga lods, ang paggawas mga lods sa jersey mga lods, green ang color niya mga lods. Pag sa papel pa siya mga lods, inana iyang color mga lods, pero bubalhin na sa tela mga lods, green ang color niya mga lods. Tara mga lods, sugdan to heat press mga lods para makakita mga lods kung unsay kagawasan mga lods sa jersey mga lods. Ug ato na mga lods ibutang ang tela mga lods. To pag human sa plaster sa tela mga lods, ato na ibutang tong papel mga lods nga ini design mga lods. Inana ra mga lods, simple mga lods, mag-heat press ang jersey mga lods. Kay nahuman naman itong plaster mga lods, ato na plaster sa machine mga lods para ato i-heat press mga lods. Pag-angat na mga lods, pwede na ito kuha mga lods kay luto na ng jersey mga lods nga atong heat press mga lods, tela ug itong papel mga lods. Atong tan-awon mga lods kung sa kalabasan mga lods sa color mga lods na mga lods, di ba green ang color mga lods. Inana siya mga lods, balhin na magtela mga lods ang color niya, balhin na sa tela. Okay na siya mga lods. Kay daghan-daghan man ni order mga lods, 20 man kabuk mga lods nga jersey mga lods. Uban nila kung pag press mga lods. Kung wala pa nakapalo sa, i-follow na po niya mga lods para lagi kayo naka-update mga lods sa mga bagong upload ko mga lods nga bagong mga design na jersey mga lods.
Kung nagustuhan naman niyo, Lods, ang ating mga design ng jersey mga Lods, paki-follow, paki-share, paki-like po mga Lods. Tapos na bagit please mga Lods, napakagandang design mga Lods. Salamat Lods sa panonood mga Lods. Yan lang po mga Lods. Bye bye po and God bless.